So magagawa po kami ng kwek-kwek. <laughs> So kwek-kwek po yung aming kakainin ngayon. So naglaga na kami ng itlog.
Naghirap.
Pero wala kaming food color. So yung aming gagawin. Ano yung kwek-kwek na yun? Walang food color. Dapat may food color. Paano matatawag to na kwek-kwek?
Ik ik. Walang cake.
So walang food color yung aming kwek-kwek na gagawin. Ayun na po, ano yung sauce na yan, Ronel?
<laughs> Nagkuhan ng kuwan.
So ayun na po yung sauce na ginagawa niya para sa Tokmeneng. Buo yung harina.
<laughs>
Ayan na naman yung mga imbento eh. So ayun yung ating kwek-kwek na puti. Wala kasi kaming food color. So yung color ng kwek-kwek namin eh color white. So yan, naglagay na tayo ng mantika. Ano kaya color ng ating kwek-kwek? Ano pag niluto to? Color brown? Ay, di magiging brown to. So yan, ganun lang yan. Dapat kumapit yung coating sa itlog. So yan. So yan po yung kwek-kwek natin color white. <laughs> Kasi naglilihis si Ronel sa kwek-kwek.
Dapat lubog yung mantika. Kulang mantika.
Bakla, olive oil yung gamit ko.
So yun na po yung kwek-kwek namin na walang food color. Wala kasi kami nabili na mantika. Na food coloring. So may nabili kami Foster Clark na for essence. So yun na guys, ang ating kwek-kwek na kulay puti. So kailangan na lutuin mabuti yung coating para maging crispy. So guys, yan yung ating kwek-kwek. White kwek-kwek. Dapat orange yun eh. Orange na po yung aming tokneneng. <laughs> Tokneneng ba to or kwek-kwek?
Okay lang yan. Yan ang piling.
Ha? This is the tokneneng.
Ano bang tok nini sa kwek-kwek?
Pero wala po siyang food color. So nagustuhan lang namin ngayon.
Iba ba yun?
Nagustuhan lang namin talaga. So paluto na po yung ginawa natin na kwek-kwek. Hindi ko lang alam kung masarap yung lasa. So this is our first. So walang food color yung kwek-kwek natin ginagawa.
One eternity later.
So yan na po yung ating kwek-kwek. And ito yung sauce.
Ito po yun eh. Focus.
And yan. Suka na may onion. Ito na yung ating kwek-kwek. So una natin titikman yung sauce. Yan.
Pangit yan. Yung sauce, yung ginawa ko.
Anong lasa?
Hindi na.
Kulang sa asukal. Kulang sa...
Tamis.
Hindi masarap? <laughs> Hindi masarap yung sauce. Honest review, hindi masarap yung sauce. So crispy po yung coating ng egg. Then tikman naman natin yung suka.
Mas masarap pa yan.
So ito yung suka with pipino. Yung craving satisfied natin.
Ano nga itong sauce ko?
Hmm?
Tapon na yan?
Ay, siya, hindi nasarap sa sauce yung ginawa.
Dapat pala maraming asukal dapat yan, no?
Craving satisfied ba?
Alba, one hand set. Nilipat kay Torino. Laure for the dig. EJ. Cece was there. She goes up for the spike. But able to save. Mars to Cece.
Sasabi mo sa sauce mo?
Bagsak.
<laughs> Ito suka, oh.
No? Meron ako.
So hindi po daw masarap yung sauce na ginawa niya.